Eto guys, para sa hindi alam kung anong ibig sabihin ng bloodbath, panoorin niyo 'to at makinig kay Attorney Vic Rodriguez.
Yung ibang mga ayaw sa mga Duterte, mangilan-ngilan lang naman yan, at katulad ni De Lima, nililiteral yung ibig sabihin ng bloodbath. Madugo daw ang, gusto daw ni Inday Sara ng madugo na labanan doon sa uh, impeachment. So ano yung, you know, uh, alam naman natin si De Lima, you know, matalino naman ito eh. Hindi lang niya siguro ginagamit yung utak niya dahil punong-puno siya ng uh, bitterness or galit sa mga Duterte.
Correct.
At uh, hindi lang siya, actually, marami pang iba, even yung spokesperson ng Malacanang, parang ganun din ang gustong uh, da, tahakin na meaning o no, nitong uh, konteksto na sinasabi ni Inday Sara.
Parehas sila ng utak, eh. <chuckles> Alam mo si Auntie Claire? Oo. Gano'n din siya.
Well, uh, nakakaawa sila sapagkat uh, talaga namang masyadong manipis at napakababaw ng kanilang unawa.
Nakakaawa.
At sinabi na nga ang bloodbath, eh, alam mo, figure of speech yan eh.
Mm-mm.
Yun.
Uh, pero sinasabi rin, at uh, gamitin ko yung uh, naging pahayag ni Vice President Inday Sara Duterte. Kasi naman, itong mga nagsasabi na literal yung bloodbath, eh, mga anti-Duterte yan since birth.
Mm-mm.
Since
Since birth, yeah.
Yes.
ang term ni Vice President Inday Sara Duterte. At lumalabas, lumalabas talaga na basta't lang may masabi ba, may masabi, eh, kahit naman mali na yung kanila nagiging pahayag, pinapanindigan na lang.
True.
Pero tama yung kay Vice President Inday Sara, she's very confident. In fact, ang kanya nga, pag natuloy ito sa talagang trial, maganda rin yun. At mukhang yung sinasabi niyang bloodbath, meron siya talagang mga ebidensyang ilalabas na talagang ikasisisi ng uh, kasalukuyang administrasyon. Andiyan na eh.
Yun. Yun yung ibig sabihin ng bloodbath guys, na merong siyang hawak-hawak 'no, na talagang ikakasisi ng kung sino mang nag-isip ng bloodbath na 'yan. Ay, sorry, sorry. Kung sino man nag-isip ng impeachment na 'yan. Yun, yun ang ibig sabihin ng bloodbath. Talagang alam mo yung maliligo sa sarili niyang dugo. <chuckles> Yun yung ibig sabihin guys, may hawak-hawak si V P Sara na talagang ikakasisi kung sino man talagang alam mo yung nag-udyok, sinong nagplano, sinong nagpasiuna ng impeachment na 'yan at sa lahat siguro din, sa lahat ng mga nag-push, 'di ba, ng mga congressmen, ng mga gano'n, siyempre, 'di ba, merong hawak-hawak si V P Sara na gano'n.
Mismong kanilang aliado, campaign manager nila nagsabi na itong impeachment complaint, power and driven by money.
Correct.
Power and driven by suhol, by bribery.
Yes.
Pirma ka, may kapalit kang pera. Mismo, si Congressman Toby Tiangco ang nagsabi niyan. Hindi yan sabi ni Attorney Vic Rodriguez, hindi yan gawa ni Maharlika.
Yes.
Yan ay sinabi mismo ni Congressman Toby Tiangco.
Correct.
Yeah. So, malinaw yan, mga kababayan, at uh, na-educate kayo ni Attorney Vic patungkol dyan sa bloodbath na yan.
Grabe guys 'no, mismo talaga si Toby Tiangco yung manager ng alyansa ang nagsabi. So, talagang hindi talaga yan, alam mo yun, hindi talaga hindi na ano sa atin, hindi na nalihim or hindi na nila ipagkakaila na talagang money driven yang impeachment na yan, hindi dahil sa mga evidences kasi hindi naman talaga nila chineck, eh. Alam mo yung sabi ni Attorney Vic na three hours ba yun? Tapos ilang ilang congressman yung pumirma, paano nila nabasa yun kahit ang lakas-lakas pa nila magbasa or ang bilis-bilis, hindi nila makakaya yung thirty-two pages. Grabe 'no? Kaya ano masasabi niyo? Don't forget to like and subscribe to my channel. Have a great day. Bye. God bless.